Mel,
Oh, ano naman yan? Ano meron?
May mga nagtatanong kasi sa page.
Sa Honda Click yan, oh.
Oh, tama ka na naman, sir.
Bola.
Oh, sa bola. Ano ba yung tipid racing daw na Honda Click 125 tsaka 150?
Pati sa PCX ADV yan, dami nagtanong yan.
Okay.
Okay. Dito tayo sa Honda Click 125, 150. Pareho lang ang pulley set ng 125 saka 150. Ang laging tanong kasi dyan, anong bola yung gagamitin nyo? Ang stock na bola ng Honda Click 125 is straight 15 grams. Tapos ang stock na bola naman ng Honda Click 150 is straight 15.5 grams, mga sir. So ang rule of thumb namin dito sa Speed Up Garage at lagi kong ina-advise is minus 1 or minus 2 grams kayo sa stock na bola. So ibig sabihin sa Honda Click 125 and 150, what I recommend is 13 or 14 grams. Pero dito kami sa shop, mga sir, straight 13 grams yung lagi namin pinapalit, mga sir. For example ito, C-Works Toyota Tsusho. Makita nyo rito, zoom mo, Jade. 13 grams yung ginamit natin. Ito yung bola ni, alam mo yung maganda sa bola ni Toyota Tsusho, Jade? Meron siyang ganito, yung parang covering. Ang stock na Honda na bola, may ganito siya, may takip. Ang pwesto niya kasi niyan, mga sir, since ang pulley natin is, ang andar niya pa ganoon, pa forward, pa forward. Itong may covering na to, mga sir, dito natin siya nilalagay sa pwesto sa kaliwa. Yan. Ito yung may takip, yung kabila wala, sa kaliwa. Ito, walang takip, ito may takip, yung bola sa kaliwa. Sir Mel, para saan yun? Since ang galaw ng bola natin is, pulley set natin is pa ganon, yung bola natin magkakaroon siya ng momentum para tumama rito sa mga bakal na to, Jade. Kaya minsan yung mga Honda Click, nagkakaroon sila ng premature na nagagasgas yung dito nila, saka yung dito nila, kasi nagkakamali sila sa pwesto ng bola. Okay, so what we recommend, ito, lagi siyang nasa kaliwa. Kasi pwedeng masira nung poste yung bola o yung bola pwedeng sirain yung poste katagalan. Okay? So again, Click 125, Click 150, straight 13 grams yung nire-recommend namin na bola. Ngayon, tatanong mo, Sir Mel, anong spring yung gagamitin namin? Okay, ito mga center spring to ng Honda Click 125, 150, PCX ADV, pare-pareho lang yung center spring nila, same ang haba. Ang Aerox NMAX, maliit lang ang center spring, mga ganito kalaki. Okay, anong maganda sa center spring ng Honda, Jade?
Hindi masyado lumalambot.
Matagal lumambot, no? Ang Honda, sa lahat ng Honda na na-testing namin, Beat, Honda Click, Honda PCX ADV, what we recommend, mga sir, is wag na kayong magpalit ng center spring. Pag bago-bago pa yung motor nyo, wag na muna kayo magpalit ng center spring kasi pag nagpalit kayo ng 1,000, 1,200, lalakas kayo sa gas. Masyadong maangil, mahiyaw, magigil kapag nagpalit kayo ng clutch spring, matigas na center spring, tapos magpapalit pa.